Ang masusunod lang naman sa budget, dalawang tao lang. Ang budget ng Pilipinas ay hawak lang ng dalawang tao. Hawak lang siya ni Congressman Zaldy Co at ni Congressman Martin Romualdez. Yan ang katotohanan.
Sino ba talaga ang may hawak ng budget ng buong Pilipinas? Habang kaliwa't kanan ang mga ulat tungkol sa flood control projects na puno ng issue at anomalya, kanino ba dapat ibunton ang sisi? At heto ang mas mabigat na tanong. Totoo ba na dalawang makapangyarihang tao ang may aktwal na kontrol sa bilyon-bilyong pisong pondo ng bayan? Mga lider bang tunay na naglilingkod sa interes ng sambayanan? O sila mismo ang ugat ng katiwalian at sistemang matagal nang nagpapahirap sa atin? Alamin natin sa videong ito.
Bago natin ipagpatuloy, huwag kalimutang mag-subscribe sa ating channel dahil laking tulong na yan sa aming mga content creator. Let's go!
Kung bilyon-bilyon ang perang nababanggit sa mga issue, hindi ba't masasabi nating mayaman naman talaga ang Pilipinas? Pero bakit ganito ang nangyayari? May ilan na isang project lang, instant milyonaryo na. Samantalang tayong mga ordinaryong Pilipino, araw-araw na lumalaban ng patas, nagsusumikap at nagpapakahirap. Pero hanggang ngayon, hirap pa ring makasurvive. Pero sa kabila ng lahat ng isyong ito, wala namang nakukulong. At kung meron man, yung maliliit lang, yung nasa baba. Samantalang ang mga tunay na malalaki, patuloy lang na malaya. At lalo pang yumayaman. Kaya ang tanong, may pag-asa pa ba ang Pilipinas? Sabi nga ng ilan, hindi na daw safety vault ang gamit ng mga tiwaling opisyal, kundi mga condominium units na puno ng salapi na para bang ginawa ng sariling bangko ng korupsyon. Ang una sa listahan ay si Zaldy Co, ang mambabatas na kontrobersyal dahil sa issue ng budget at mga negosyo, ay tiyuhin ni Claudine Co, isang singer, lifestyle vlogger at anak ng dating Ako Bicol Partylist Representative Christopher Co. Ngayon si Claudine ay nasa gitna ng matinding pambabatikos mula sa publiko. Kasabay ng mga lumalabas na alegasyon laban sa kanilang pamilya, binusisi ng mga netizen ang kanyang mga nakaraang posts at vlogs na nagpapakita ng luho at marangyang pamumuhay. Ang mas mabigat pa, inuugnay ng ilan ang karangyaan ni Claudine sa mga kontraktor na sangkot umano sa ghost projects at iba't ibang anomalya. Dahil dito, lalo pang lumalakas ang batikos ng publiko sa pamilya Co na matagal nang itinuturing na may malaking impluwensya sa negosyo at politika sa Bicol. Kilala natin ngayon si Zaldy Co bilang isa sa mga pangunahing utak sa likod ng kontrobersyal na 2025 national budget. Isipin nyo, zero subsidy sa PhilHealth, tapyas sa budget ng DepEd, pero bilyon-bilyong pondo ang inilaan sa ayuda program na AAP na proyekto mismo ni House Speaker Martin Romualdez. Ngunit ilang linggo matapos pirmahan ni Pangulong Marcos Jr. ang nasabing budget, bigla na lamang siyang tinanggal bilang chairman ng House Appropriations Committee. Ayon kay Co, kusa raw siyang nagbitiw dahil sa health reasons. Pero naniniwala ba talaga kayo doon?
Bago pumasok sa politika, si Zaldy Co ay isa ng kilalang negosyante sa Bicol. Siya ang co-founder ng Sunwest Construction noong dekada 90 at sa ilalim ng kanyang pamumuno, naging isa itong super contractor ng gobyerno. Noon pang panahon ni dating Pangulong Gloria Arroyo, pasok na ang Sunwest sa top 10 contractors na may pinakamaraming proyekto mula sa DPWH. Hindi lang construction ang hawak ni Co, pumasok din siya sa tourism, hotels at real estate. Pero balot ng kontrobersiya ang Sunwest. Ayon sa mga lumang ulat, ilang beses na itong nadawit sa mga anomalya tulad ng pagkopo ng proyekto mula sa pork barrel funds ng mga kongresista. Paulit-ulit na rin itong iniimbestigahan ng Commission on Audit pero hindi kailanman na blacklist. Noong pandemya, kabilang ang Sunwest sa limang kumpanya na nakakuha ng tig 1 bilyong pesos na kontrata para sa medical supplies. Mantakin nyo, construction company pero 18% ng kita noong 2022 ay galing sa pagbebenta ng medical supplies. Ilang taon pa ang nakalipas, nasangkot din ang Sunwest sa maanumalyang pagbili ng overpriced laptops ng DepEd. Ang isang tao rin may hawak ng budget sa Pilipinas ay si Ferdinand Martin Gomez Romualdez, isang negosyante, abogado at politiko. At ngayon, siya ang kasalukuyang Speaker of the House of Representatives. Ipinanganak si Martin sa isang pamilyang malalim ang ugat sa politika at negosyo. Ang kanyang ama na si Benjamin Romualdez ay dating gobernador at ambasador. At syempre, hindi rin maikakaila ang kanyang malapit na ugnayan sa pamilyang Marcos, dating Pangulong Ferdinand Marcos at kasalukuyang Pangulong Bongbong Marcos. Sa madaling salita, si Martin ay produkto ng isang makapangyarihang political dynasty. Pero hindi lang pangalan at koneksyon ang kanyang puhunan. Si Martin ay may prestihiyosong edukasyon. Nag-aral siya ng government sa Cornell University, nag-aral ng batas sa UP College of Law, at nagtapos pa ng special studies sa Harvard University. Ito ang pundasyong naging gabay niya para harapin ang komplikadong mundo ng gobyerno at negosyo. Isa sa mga highlight ng kanyang karera ay ang pamumuno sa pagpasa ng mga mahahalagang batas noong panahon ng COVID-19 pandemic. Kasama dito ang Bayanihan Acts at mga batas para sa bakuna at ayuda. Ipinakita nito ang kakayahan niyang manguna sa oras ng krisis, isang mahalagang katangian para sa isang leader ng lehislatura. Pero hindi mawawala ang intriga at kontrobersya sa mundo ng politika. Kamakailan, nasangkot si Romualdez sa mainit na banggaan nila ni Vice President Sara Duterte. Diretsahang inakusahan ni VP Sara sina Romualdez at ilan pang kaalyado ng korupsyon at sinabing may mga banta pa raw sa kanyang buhay. Mariin naman itong itinanggi ni Speaker Martin. Kalaunan, nilinaw ni VP Sara na ang ilan sa kanyang pahayag ay taken out of context at ang pangunahing punto niya ay usapin ng kanyang kaligtasan at hindi ng banta sa ibang politiko. Nakakatakot isipin na ang parehong tao na nasa loob ng Kongreso ay may direktang ugnayan sa malalaking negosyo at contractors. Ibig sabihin, hindi lang sila gumagawa ng batas. Pwede rin nilang impluwensyahan kung sino ang makikinabang sa pondo ng bayan.
Kahit sabihin nilang nag-divest sila sa kanilang negosyo, malinaw na may mga koneksyon pa rin sa mga kumpanyang kumikita sa mga proyektong pinopondohan ng gobyerno. Para bang isang kamay ang nag-aapruba ng budget at yung isa namang kamay ang kumukuha ng proyekto. Sino talaga ang may hawak ng huling desisyon kung saan mapupunta ang bilyon-bilyong pisong pondo ng bayan? Ang speaker ba ng House o ang mga nasa likod ng mga super contractors tulad ng Sunwest? Kung totoong nagbenta na ng shares si Zaldy Co sa Sunwest, bakit patuloy pa rin itong konektado sa iba't ibang kumpanyang hawak ng kanyang pamilya at mga kaalyado? Masasabi ba nating wala na siyang impluwensya rito? Kapag may mga flood control projects na pinondohan pero hindi naman natapos o halos hindi makita ang epekto, sino ang dapat managot? Ang mga kontraktor o ang mga mambabatas na nag-aproba ng budget? Paano makakatiyak ang taumbayan na ang bawat piso ng budget ay ginagamit para sa kanila at hindi lang napupunta sa iilang pamilya at kanilang negosyo?
Salamat sa inyong panonood. Huwag kalimutang mag-like at mag-share sa ating video at mag-subscribe sa ating channel para lagi kang updated sa mga bagong upload na video. Maraming salamat.